Mukhang makakakita tayo ng malupit na takedown this time, oh. Ayun, oh. Uy, grabe guys, oh. Ito na yung kaibigan nating Tokay Gecko. Ang laki pala niya guys, oh. Ayan, dahan-dahan nating lapitan. Magiging kaibigan din natin to guys. Dalawa sila. Meron pa dito, oh. Ayun, oh. Dalawa sila guys na Tokay Gecko dito. Papakainin ko kayo ngayon. Dalawa pala kayo dyan eh. Kain natin tong nagbe-breakdance na dubia. Ay, may nakain na siya. Ang galing niya guys, oh. Naunahan niya ako, oh. So yan ang role ng mga tuko guys, oh. Taga-ubos din ng peste. Ito, ipis bahay itong kinakain niya, oh. Take down niya. Okay, mukhang naubos niya na yung ipis na nahuli niya. Magpapakita tayo ngayon ng isa pang ipis. Dito. Ayun oh, ayun oh. Nakangiti pa siya, oh. Ayun guys, oh. Mukhang makakakita tayo ng malupit na takedown this time, oh. Ayun oh. Uy, grabe guys, oh. Uy, grabe guys, oh. Uy, grabe guys, oh. Friends na kami guys. Friends na kami ng tuko dito. <laughs> Astig ng takedown nyo. Mm. Ha? Meron ba kayong alagang ganito guys? Wild and free na alaga natin, no? Ano guys? Pangalanan nyo na to guys. Kailangan nyo ng pangalan. Dalawa sila. Yung isa hindi pa nagpapakita. Astig guys. Hmm, ang lupit oh. Hello. Uwi ka na. Sabihin mo yung isang kasama mo na marami pagkain dito. Please. Sa mga expert dyan, anong klaseng tuko ito? Tokay gecko ba tawag dito? Astig yung toes nyo. Talagang kapit na kapit oh. Puma papasok na siya guys oh. Pumasok na siya. Ay, hindi pa. Ayan siya. Hindi siya tumatakbo guys. Yung isa nandito. Let's see kung magte-take down siya. Ay, grabe. Nakagulat pa ako. <laughs> Bilis ng takedown. Silipin nyo guys kung makikita nyo. Hindi ko siya makita eh. Pitsido dito eh. Kaya yan, silipin nyo guys kung nakikita nyo siya. Last na to mga tropang gecko. Kasi kayong ubos ng mga adult dubia ko eh. Nagpaparami ako ng mga dubia eh. Malakas din sa... Ayun no. Grabe, lakas ng takedown guys. Grabe guys. <laughs> Yung isa nandito pa rin no. Ayun no, busog siya oh. Tagal niyang lunukin yung dubia na binigay natin no. Sobrang lapit ko na guys. Oh, ito na yung tweezer natin no. Hindi siya umaalis. Mukhang mapaamo natin to ah. Tsaka pwede pala magsama ang mga Tokay Gecko no. Dalawa sila nakatira dito oh, sa tubo na to. Communal silang dalawa. <laughs> So yun guys. <laughs> Salamat sa pagsabay sa aking trip. Chill lang tayo lagi.